Hello guys! Good morning! For today's video ay may pupuntahan na naman tayo. Another day, another life, another pasok na naman sa school. So ayan, papasok na tayo sa school at bago tayo mapaaga. At ayan, pagkatapos nga ng school ay sumakay na ako ng bus kasi makikikain ako, charis. So ayan nga, nasa school tayo ng Central Santo Tomas, La Union. At ayan, bago ko puntahan yung pamangkin ko, ay bumili muna ako ng pinapabili niyang burger ko sa akin. At ayan, sa harap tayo ng simbahan bumili. Kasi nga medyo gutom. So kung makikita nyo to guys, sobrang lawak nito. Ilang hektarya yan guys. Walang bahay. Dito sila magtatakbo-takbo kasi mas malawak, mas madaming game activity ang magaganap. At ayan, lilipat na nga sila. Pupunta sila dun sa kabila. At ayan, nagpepesta na sila. Bale ilang oras din silang andyan guys. Ang tagal nga bago mag-start. Nakakainip kaya hindi ko na masyadong pinatapos. Kung mga kending naman yung naka-pink, parang Barbie.
Dahil nga hindi ko na pinatapos yung pagtakbo ng pamangkin ko, eh umalis na ako, tumakas na ako. At yan, pumunta muna ako sa Agoo para bumili ng bulaklak kasi inutusan ako ni ate ko, charis. Makikita nyo naman na haggard versosa ng taong yan. Nakarating na nga ako sa pupuntahan ko. Medyo sa mga oras na to ay nag-aalala na ako baka wala akong mabili. Bale, ayan nga yung binili natin. Naghanap ako ng sunflower guys, kaso ubos na daw yung sunflower. Bale, bukas na lang daw ulit sila magkakaroon ng sunflower. So ayan, pauwi na tayo at nakatakip po yung flower kasi ayun, baka malanta kasi sobrang init. So ayan, maglakad na lang ulit tayo tapos papunta ulit dun. At ibigay na natin yung pinabili ni ate. Medyo walang kamalay-malay ang nanay ko. At saka binigay natin. Wow, sabing ganun. Sana kanina mo binigay, sabing ganun, charis. At pagkatapos niya magpa-picture sa cellphone niya, hindi naman ako papayag na wala akong vlog, charis. Ay na nga, around mga 4 na yan, pero hindi pa rin tapos ang palaro. At fast forward kinaumagahan ay ayan, pupunta kami CSI Supermarket. CSI Supermarket. So ayan, may mga pa-promo sila. Sari-sari store, mga PG product. Pag bumili ka ng worth 500 pesos, ay pwede mong i-redeem doon. At tingnan nyo naman tong Jollibee, hindi mo naman ako na-inform na meron na pala silang benta sa grocery store. Sa sobrang sakit ng butoy ko, kakalakad kagahapon, ay napaupo na lang ako sa may gilid. Tingnan nyo naman yung cart namin, halos walang kalaman-laman, charis. Nung last month kasi nakapag-grocery na yung ate ko. So ayan, after nun ay pumunta kami dito sa pinagbilihan namin ng e-bike para magpaayos. May mga gigil moments ako nakakainis na sana, nagsisisi ako na sana hindi na lang ako pumunta. Ayan guys, bet na bet ko yung e-bike na yan, pati yung pinakita ko sa inyo na kanina na black. Yun lang for today's video.